Boy. Boy.
Hello guys, good morning. Good morning guys, good morning. Good morning. Guys, bali nandito kami sa taas ngayon. Binabaklas na namin ito guys. Siya nga pala, welcome to my channel. Ayan guys, oh. Yung ano, yung ibinaba ng hangin noon, ayan, tatanggalin na namin ngayon. Ilang weeks din ito na nakaganyan. Mahirap kasi ano, mahirap dumaan. Kaya iga-grinder nila ito. Yan, dumating na yung pinsan ko at saka yung isang kamag-anak ko din na kasama namin sa ano, sa trabaho. Ayan, pagtutulong-tulungan namin ito guys, tanggalin para mas maluwag na. At saka ang dami oh. Ang daming kalat. Oh. Ito, iaakyat na namin to sa taas oh. Para pagdating ng basura, mabilis na namin ano, ilagay doon. Pasensya na guys ha, may mga ano, may mga dumi. At ano muna natin, wawalisan muna natin.
Oh. Ano sa yung place? Place.
Walang ano, kasama dito. Yung price.
Abutin mo na. Abutin mo. Yung steel bar.
Oh.
Nakapasok na ano yun? Itong steel bar na to. Okay. Ilang. Ilang.
Yung wire pinutol.
Up, set mo na.
Yung wire.
Set lang yun ha. Huwag mo lang hilahin. Okay. Up, set lang ha.
Ayan, inuna muna guys, tanggalin yung ano, yung wire.
Ayo.
Tapos, isunod na rin yung ano, haba. Ayan yung pinsan ko.
Wire.
Nasa baba pa. Nagkakape pa yata. Nagkape ka na ron? Kape na muna. Oh, kayo, Nick, nagkape na?
Hindi pa magtimpla ka doon ah.
Uma.
Okay.
Nak, timpla muna ng kape, Jillian.
Dito pa dito. Ito natin, pero ipunta lang natin dito.
Yan, ibaba muna yung ano, dalawang bike.
Oh.
Ay, abutin ko. Go. Tika lang, tika, tika. Iyan ako muna. Tulungan ko muna guys. Hawakan yung bike. Saan ilalagay?
Doon. Ano? Eh, ano ba yan, oh? Mabasa. Ah, ano kit? Ano ba sabihin? Ano mo sabihin?
Saan?
Ano?
Ayan, sobrang ano, lapad ng trapal kaya hanggang doon sa taas nagtutupi. Kailangan kasing unatin para maiayos.
Kaya mo kabila mo lang.
Ayan guys, oh.
Hawakan mo kabila na
Bakal na yan na nilagay namin. Pero dahil talaga doon sa bigat ng tubig, hindi niya kinaya. Binutasan na namin yun guys, may ano, para doon bababa yung tubig. Pero hindi pa rin kinaya. Bumigay pa rin yan, oh. Bakal na yung nakalagay.
Malastig ka. Kaya may trabaho ako.
Kaya pag ipagawa namin ito, titibayan na. Kasi dito talaga sa taas, ano, malakas yung ano niya, yung hangin.
Si Sputnik yan, yung ano. Oh, sabi nga di, kay Pisbuli ka natin eh. May trabaho ako.
Siguro guys sa ano, may pakikinabangan pa din doon sa trapal kasi merong butas na yun eh.
Kami trapal.
Para lang kasi matanggal, bumaba yung tubig, binutasan ko yung trapal.
Oh, balik. Oo. Ah, pwede siya. Mga version.
Bali, mga month ng ano, February namin ito ginawa noon.
Kasi na
Ilang months lang.
Siya nga pala guys, bali kapapanood ko rin ng YouTube channel. Lalong-lalo na doon sa team ni Pugong Biyahero. Yung mga katutubo, trapal naman yung inilagay nila sa bahay nila guys. Pero okay lang naman. Yun yung mga nakita ko kasi ngayon, inanuhan sila, binigyan ng yung mga pabahay ni Pugong Biyahero. Dati nung hindi pa ginagawa, yun ang nakalagay dan sa mga bundok-bundok. Yun, dito kasi binagyo kami, kaya yun. Bakal na ngayon guys ah. Ayan guys, tulong-tulong kami dito ngayon sa pagtanggal nito. Linggo lang din kasi yung ano namin, ano nila. Eh sa akin okay lang kasi dito ako madalas sa bahay. Eh sila, Sabado may trabaho pa pagdating lang ng linggo. Ay, ito nga oh. Ayan oh. Ito nabasa din. Sana pwede pa namin ito magamit. Pag pinabayaan kasi ito guys, hindi ayusin ito dito o takpan para hindi mabasa kakalawangin ito. Kaya sayang naman. Ayan oh, bukas na dyan. Ay, ganyan yung ginawa sa yero. Talagang ano siya, pinilipit.
Tapos ito naman yung weather namin dito. Ayan guys, oh. Sana buong maghapon, ganun siya. Hindi umulan. Para maiayos namin dito, makapaglinis din kami. Ayan yung kabahayan dyan sa baba. Napakaganda tingnan. Maaliwalas dahil umaga ngayon guys, mga 9 na o magte-10 pa lang ang oras dito sa amin. Mabuti nga guys, bumalik na rin sa ano, sa normal yung ano namin. Dati mga ilang weeks yun na umuulan, lumalabas yung init, tapos pabalik naman ngayon, okay na. Normal na siya. Paminsan-minsan, kahapon umulan naman siya pero hindi lahat. Kaya sana buong maghapon, ganito siya, hindi umulan. Ayan guys, ang ano namin. Ayan yung likod namin, likod ng bahay namin ito. Ganyan yung view dyan. Tapos yun, yung bundok na yun guys, ano yan, Marcos Highway. Yung daan na yan, dito naman sa amin sa Irisan, ano yan, Naguilian Road. Naguilian Road papuntang La Union. Yan ang daan kasi tatlo ang daan dito sa amin eh, sa paakyat ng Baguio. Mayroong Kennon Road. Yan yung dyan sa bundok na yan. Ano yan, Marcos Highway yan guys. Ayan. Beautiful morning. Hindi umuulan. Yung dyan naman banda guys, yan na yan yung pababa. Papuntang La Union na yan dyan. Yan, yung dyan sa may, ano, sa may bundok na yan. Sa may bahay na yan.
Ay, yung avocado namin, wala nang bunga. Ayan na. Oh. Pati dahon. Nagano na rin. Naglagas na din. Ano pa ito guys? Nauna pa itong avocado sa bahay namin. Matagal na ito, hindi ko alam kung ilang years na kasi nung ano nabili namin, nakatanim na ito dito. Noon kasi iba pa yung hitsura ng lupang ito. Hindi pa siya ano, hindi pa patag. Nakatanim na ito. Pero ano siya, ang sarap ng ano, bunga. Ano, malaki na malagkit. Tapos diyan naman sa baba, meron siyang ano, bamboo. Yan yung malalaki yan guys. Yung isang ano, isang puno na kumpul-kumpul. Yung pinuntahan ko naman kahapon, napakaganda doon. Ibang klaseng ano, ibang klaseng bamboo. Kasi ano siya eh, tabi-tabi na tumutubo. Ang ganda talaga tingnan. Ito na klaseng bamboo, ito yung mga dati na. Na pag tinanim mo siya, dyan lang parang magkukumpul-kumpul. Ayan guys, yan ang view dito sa amin, sa may likod ng bahay namin. Ayan, napakaganda. Siya nga pala, shout out nga pala doon sa ano, doon sa Mindanao. Doon sa mga subscriber namin, subscriber ko. Ayan, shout out sa inyo guys, dyan sa Mindanao. Sabi nila guys, gusto daw nilang pumunta dito sa Baguio. Ayan, okay lang naman kasi talagang pasyalan naman ang Baguio.
Ano, sa kabilaan na lang. Sa baba. Diyan, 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 diyan.
Ito pa lang guys yung view sa ano, dito malapit sa amin. Pag papunta pang city o lagpas pa, lalong mas magaganda ang view doon.
Sige, on mo.
Yan, magandang umaga guys sa inyong lahat dyan sa Mindanao. Sa Cagayan de Oro. Cagayan de Oro yun eh. Yung subscriber ko. Yan, good morning guys. Happy Sunday sa inyong lahat dyan. Ayan, welcome kayo dito sa Baguio guys. Ayan, pasyal lang kayo.
Hindi, oh, yung kabila. Doon sa wala. Hoy, tatanggal. Hoy.
Ayan, balik tayo dito guys.
May mas na welding dyan sa likod.
Ayan, biglang, biglang hindi maganda ang view ano guys. Ang ganda-ganda ng pinapakita ko kanina pagdating dito. Ayan ang view guys natin. Sa ngayon guys, ganyan pa lang ang itsura niya. Baka sa susunod talagang maganda na yung papakita ko kasi nasa taas na ako nagbibideo noon. Paikot na yun, nakikita natin.
So,
Teka. Ayun, ay sus, wala kala ko mayroong kuwan. Alas, ka rin.
Ayan, kailangan ano, kailangan i-cutting yung ano, itong bakal na ito.
Kalimutan eh.
Ayan, ang tindi talaga guys ng pagkano ng yero. Akala ko dahil inayos nila ito ng gusto eh. Akala ko hindi na ganun. Pero tingnan mo oh. Siguro dahil manipis lang ito. Kaya ganun. Ayan. Pag inilagay mo dito guys, napakaganda ng view. Siguro sa susunod guys, pag yung ano, magpataas na kami, babawasan namin ito kasi nakadikit. Ayan. Yung mga dyan banda, okay yan. Pero dito nakadikit ito eh. Ito yung mga pinagkunan ko ng mga bunga. Yung nakapatong lang ako dito sa bubong noon. Ang dami ko rin guys nakuhang bunga noon. Siguro baka hindi lang 5 kilo o 10 yung nakuha ko. Sa ano lang, sa itong puno lang, dito lang banda yun, hindi pa dyan. Ayan guys, good morning. Ayan, for today's video guys. Ayan, nagbaklas na kami dito sa ano namin, dito sa bahay namin. Ayan, good morning guys. Good morning sa lahat ng mga subscriber. Good morning sa inyong lahat. Sa kung saan man napupunta yung video ko. Salamat guys sa panonood nyo. Ayan, thank you sa suporta nyo. Lalong-lalo na doon sa Mindanao. Shout out sa inyo lahat guys. Ayan.
Guys, bali hanggang dito na lang itong video natin. Update ko na lang kayo pag ano na yung ganap dito. Ayan, good morning. Guys, huwag nga pala kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod na video natin. Thank you for watching.